Good morning everyone! Pagkatapos nating uh, magbigay ng konting uh, pang Noche Buena sa ating mga kababayang Manide, yan, pupunta naman tayo sa kanilang tatahanan. Papakita ko sa kanil sa inyo yung kanilang uh, pamumuhay at yung mga klase ng tahanan na tinitirahan nila dito sa isang lugar dito sa Santa Elena. Napaka sarap sa pakiramdam na makasama natin sila kasi sobrang appreciated nila yung mga ipinamigay natin. Maglalakad muna tayo papunta doon sa kanila. Ang kagandahan lang, yung daanan nila dito ay ano na, may semento na or sementado na. Simple at payak lang ang kanilang pamumuhay dito. Gawa sa kahoy at mga pawid ang kanilang bahay. Kahoy, kawayan, pawid. And yung iba ay mga dahon ng niyog. Yun ang kanilang uh, ginagawang bubong sa kanilang tirahan. Masaya ang kanilang pamilya kasi sama-sama, and sa isang lugar talaga is makikita mo na nandun silang uh, nagsasama-sama. Uh, parang isang ano sila, isang uh, compound. Kung sa atin ay uh, isa silang compound na magkakasama. Ito si ate, kanina ko pa ito nakita. Ayan, dala-dala niya yung baby niya. And ayan, susunduin naman daw niya yung kanyang asawa. Ayan, dala-dala pa rin niya yung baby niya na napakaliit at medyo maambon-ambon pa. So ayan, napakalawak ng mga lupain po dito, mga kabukiran, palayan at saka mga niyugan. Sa banda dito talaga sa ano, pag papunta na sa Quezon, niyog at saka palay na yung produkto. At yun na nga po, ayan, naglakad pa kami hanggang sa makita namin at madaanan itong unang bahay. Inabot kami ng ulan kaya nakisilong muna kami dito. Eh, ito yung kanilang bahay, oh, di ba? Ang ganda po ng kanilang dingding. Parang, ano to, dahon ng niyog yata itong ginawa nilang dingding. Napaka ano lang po ng kanilang pamumuhay, simple lang. Pero napakasaya nila, oh, di ba? Sama-sama sila. At uh, makikita mo talaga yung mga ngiti sa kanilang labi. Yan na, itong baby na to, kanina ko pa rin to nakita. Ayan, isa sa mga binigyan natin ng uh, pang Noche Buena itong nanay niya. Ayan, ang cute-cute ng baby kasi hindi na rin siya nahihiyang makipag-usap sa mga tao, o, di ba? Nakikipaglaro na po siya pag kinausap.
Medyo malaki naman. Pero nung nagbagyo talagang bagsak siya.
Oo. Wala, dito po sila. Tingnan mo, bundok.
Minsan may makakita ka dito, mga bata, ang tataas ng sangkayaw.
Oh!
Oo.
Oo, as in talaga. Pupunta sila dyan.
Buti di ano, di lumulubog.
Pupunta sila dyan, nasa bundok, pataas.
Grabe.
Ibig sabihin, di lumulubog yung ano, sangkayaw nila.
Mga sangkayaw. Ha?
Nalubog yung sangkayaw nila.
Hindi.
Ay, ang ganda ng pagkagawa ng dingding nila, oh.
Maganda pati yung
Diba? Ah. Ang gaganda naman ng pagkagawa ng bahay nila dito.
Dito rin.
Diba? Ito, malawak ang balcony.
Nag-exhaust sila. Kabila, hindi na tayo pupunta doon, nandun yung iba.
Oh, ay, malayo na. Dito na lang tayo. Ayan, ito po yung Manide Tribe. Ay, maganda at may tubig din pala sila dito.
Oo.
Ito ano?
Mm-hmm. Galing.
May source of water sila.
Oo, hindi sila nahihirapan. Galing bundok ito.
Water pump pati yan, hindi yan ano. Malinis yan.
Oo. Diba?
Hindi ganyan lang yan. Oh. Ay, hindi na pa.
Uy, lakas ng tubig.
Ah, hindi na pa.
Lakas ng tubig ah.
<laughs> Muntik nang malunod. <laughs> Maawas.
Maawas.
Ah, kuryente na pati sila dito.
Ah, ang galing. Ano na din sila, no? High-tech.
Ano na, sibilisado.
Civilized na. Hmm.
Sila naman yung nagiging kawawa talaga.
Dito tayo, ay maulan. Dito baga, pwede man pumasok dito. <laughs> Makikisilong po. O, di ba? Dire-diretso eh. Hello, bebe. Ayan, dyan po muna nagtatapos ang ating maiksing video. Ipinakita ko lang sa inyo kung saan sila naninirahan at ano yung klase ng kanilang pamumuhay. Bye-bye. God bless us all.